Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi at magbabasa na tayo ng ating mensahe. Idol, normal po ba na naiinlove ako sa kumpare ko? Kasi dahil maalaga siya. Kasi nag-asawa, kasi ang asawa ko, idol, laging lasing at nananakit siya sa akin. Ang kumpare ko naman siya yung sumasalo sa lahat ng kapag inaaway ako ng asawa ko. Pero pinipigilan ko ang damdamin ko, idol, para hindi ako matukso. Pero naiinlove na yata ako sa kumpare ko. Ano ba dapat kong gawin? Kasi ang hinalikan niya ako sobrang sarap nun, tapos tinulak ko siya kasi nakonsensya ako. Pero parang gusto kong ulitin na magpahalik sa kanya, idol. Pwede ba pa-advise please? So yung ating sender ay isang babae. So ang kanyang asawa daw ay nananakit at higit sa lahat, umuwi ito na laging lasing. Tapos ang sumasalo ng lahat ay ang kanyang kumpare, kaya ang kanyang kumpare ay nai-inlove na siya dito. At hindi lang yun mga kasawi, one time ay nahalikan siya ng kanyang kumpare at nasarapan daw siya or na-feel niya. Tapos ngayon ay nakonsensya siya kaya tinulak niya ang kanyang kumpare pero gusto niya daw ulit na magpahalik dito. So ano ba dapat ang kanyang gagawin? Eto, magbibigay tayo ng opinion sa ating sender na isang babae. Para sa akin, mas maganda na kausapin mo ang iyong asawa. Kapag ka ganito yung senaryo ninyo na palagi siyang lasing, na sinasaktan ka niya, anong mga reason niya, bakit ka sinasaktan, ano ang mga rason niya, bakit palagi siyang lasing. So, kailangan magbago. Kapag ka walang pagbabago ang iyong asawa, kailangan nasa process na pwede mo na siyang hiwalayan. Kapag ka talagang walang pagbabago, 'di ba? Sabi nga natin, ang babae ay pwedeng magtiis, pwedeng magpakamartir, pero dapat may hangganan tayo kasi binibigyan naman pagkakataon ang mga asawa natin. Pero kapag once na hindi nagbago ito, wala talagang pagbabago, hindi man lang niya iniisip kung ano yung mga sinasabi natin, pwede nating sabihin sa both sides, sa nanay niya, sa nanay mo, na yung asawa mo ay wala talagang pagbabago. Magkaroon kayo ng process na magandang paghihiwalay para naman mas maganda ito. Kumpara naman sa ganitong sitwasyon na nai-inlove ka sa iyong kumpare tapos yun nga nakipaghalikan ka. Yun ang tinatawag na nagkakaroon ka na ng cheating sa sarili mo kasi kahit na wala pang nangyari sa inyo, pero yung nakipaghalikan ka sa iyong kumpare ay malaki na yung cheating kasi nga syempre nakiapid ka na sa hindi mo pag-aari, lalo pat kumpare mo ito.
Yes, baka maaaring nahulog ka na sa iyong kumpare dahil hindi mo nakikita sa iyong asawa ay nakikita mo. Lalo kapag siya yung sumasalo ng lahat, binibigay sa'yo. Kumbaga nagiging komportable ka na sa kanya. Tapos lahat ng gusto mong hanapin sa asawa mo na katangian ay sa kumpare mo nakukuha. So yung madali kang mahulog naman talaga kapag ka ganon yung mga sitwasyon. Kaya yung ending, mas napipil mo na mahal mo na yung iyong kumpare doon sa iyong legal husband. Kaya kung gusto mo pang umulit na magpahalik sa iyong kumpare ay wag na wag mo nang gagawin kasi init lang ng katawan yan at higit sa lahat na excite ka lang. Kumbaga yung mga hindi mo napipil sa asawa mo is doon mo na feel. Kaya feeling mo kapag ka, ano ay gusto mo pang magpahalik. Kasi kapag baka mangyari, kapag ka once na nagpahalik ka, hindi mo na makontrol ulit ang iyong damdamin at hindi mo makontrol ang init ng iyong katawan, baka bumigay ka na. Baka merong mangyari sa inyo ng iyong kumpare. Ang ending ay, ayan na, dito napapaloob na talagang magkakasala ka na ng bonggang-bongga dahil naibigay mo na yung iyong dangal sa iyong kumpare. So, syempre magkakasala ka na sa asawa mo. Lalo kapag ka meron na kayong anak, magkakagulo, magkakahiwalay, masisira pa yung imahe mo sa mga bata, masisira din imahe mo sa bawat pamilya. So, yung ending ay hindi na magiging maganda. So, kung talagang gusto mo na talagang ayaw mo na sa asawa mo, mas maganda na kausapin mo na talaga yung asawa mo. Maghiwalay kayo ng maayos. Sabihin nyo sa bawat pamilya bago ka ma-inlove sa ibang lalaki or sa kumpare mo para magkaroon ng husga ang lahat ng iyong pamilya, pamilya niya, para yung ending ay magiging legal ang inyong pagsasama ng iyong kumpare kung ano ha, linisin nyo ng mabuti ang inyong mga kalat. Kasi pangit naman yon na kayo pa ng asawa mo, makikipagrelasyon ka sa iyong kumpare, napakapangit, cheating yung mangyayari, magkakagulo ang buong pamilya. So yun lang po yung ating suggestion sa ating sender. Sana naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na po kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.